Hello everyone! Hello Short! Oh my God! Welcome to my channel. It's me, Inday Marikit. And yes, sa lahat po ng mga friends natin dyan sa ibang bansa or kung saan mang lupalop ngayon, kung saan mang lugar, yes, ingat po kayo guys. And always remember na kung saan man kayo ngayon, syempre dyan kayo sa ibang lugar pa, dahil meron kayong mga pangarap, meron tayong mga pangarap na makaahon sa kahirapan. And sana'y matupad po ninyo ang inyong mga pangarap dyan. And huwag nyo lang pong pwersahin guys ang sarili. Dapat maglaan kayo ng happiness sa puso at isipan nyo, sa sarili nyo, no? Huwag kayong ma-pressure sa mga pangarap nyo dahil never naman na matutupad ang pangarap kung hindi ito nakalaan para sa'yo. Laging pakatandaan guys na hindi lahat ng gusto mo ay iyong makukuha. Siyempre, kung natutupad man iyon, yun ay dahil sa paraan or kagustuhan ni Lord na mapasa iyo ang lahat, no? Kaya kapatid, kaibigan, yes, huwag kayong mawala ng pag-asa and dapat chill-chill lang. Trabaho kung trabaho lang, huwag niyong sagarin ang inyong sarili dahil lang sa inyong mga pangarap. Dahil hinding-hindi mangyayari ang inyong pangarap kung hindi will ni Lord ang lahat. So, magsisikap and yes, lagi nating unahin si Lord sa lahat ng bagay. Okay? <laughs>